Ang larawan na inyong nakikita ay tila mga lalaking sundalo ng Israel. Pero nagkakamali ka dahil ang mga sundalong inyong nakikita sa larawan ay mga babae. Kung ating i-zoom in ay makikita na nakalabas pa ang mahabang buhok ng babaeng Israeli soldier na ito. Ang mga babaeng ito ay walang takot na pumasok mismo sa teritoryo ng Lebanon upang ipagtanggol ang kanilang bansang Israel. Ayon sa ulat ng The Jerusalem Post, noong una, karamihan sa mga female Israeli soldiers ay ina-assign lamang malapit sa mga borders ng Syria at ng Lebanon at kahit na sa Mount Domb region. Maliban sa mga special operations gamit ang fighter jets, isang halimbawa rito, noong umatake ang Israel sa Iran, gumamit ang Israel ng mga female pilot at doon naibalita na nawasak ang air defense system ng Iran, wasak rin ang maraming military bases. At kahapon lamang ay ibinalita na sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay na ng approval ang Northern Command ng Israel na si Chief Major General Uri Gordin na mag-deploy na ng team na magmumula sa Combat Intelligence Battalion at ito ay papasok sa Southern Lebanon. Binubuo ito ng maraming babae at ang layunin ng mga babaeng soldiers na ito ay mag-gather ng mga intelligence information. Kasama rin sa kanilang trabaho na i-identify ang mga terorista, kasama na rin ang mga lugar nito. Sila rin ang gagawa at maghahanda ng mga listahan upang maging target ng Israel. At ang dalawang pinakamatindi sa lahat ay ang direct ground combat at ang aerial attack. Ito ay upang i-neutralize ang banta ng mga militanteng grupo at upang i-dismantle ang mga infrastructures ng terorista. Ayon sa isang Israeli soldier na nagngangalang Tihela, 21 years old, mula siya sa Ayet Battalion. Ayon sa kanya, napakatindi raw ng kanilang assignment sapagkat hindi raw biro na kilalanin ang mga terorista at makaharap ang terorista. Isa rin daw sa mga pinakamahirap ay ang mag-gather ng mga intelligence information, lalong-lalo na sa mga aktibidades ng teroristang grupo. Dagdag pa niya, papasok pa lang daw sila sa Southern Lebanon. Ramdam daw niya ang pressure. Nandyan din daw ang banta ng mga sniper ng kalaban. At upang safe daw sila na makapasok sa Southern Lebanon, Kinakailangan itong gawin sa pamamagitan ng kanilang mga paa lamang at minsan sila ay gumagapang. Imagine nyo na rin daw ang dala nilang mga karga. Of course, may mga bala, armas at iba pa. Dagdag pa ni Tehila, nasa mga 40% ang body weight ng kanilang katawan ay nakahanda para sa isang posibleng ambush. Isa pang Israeli soldier na nagngangalang Shani, 20 years old, ipinaliwanag niya kung gaano nga ba karami ang kanilang dala. Ayon sa kanya, naglakad daw sila ng mga 1.5 kilometers at isa sa kanilang mga pakay ay gagawa sila ng posisyon in the field. Kinakailangan daw na ma-maintain ang kanilang camouflage at dahil gagawa nga ng posisyon in the field, hindi pwedeng baril lamang ang dala at pagkain. Kailangan silang magdala ng mga tools na panggawa ng posisyon. Pero ayon sa mga babaeng ito, matagumpay raw na kanilang naisagawa ang kanilang misyon at nakagather sila ng napakaraming intelligence information. Nalaman din daw nila ang mga anti-tank missile site na isinagawa ng Hezbollah. Kaya madali raw na isasagawa ng IDF ang kanilang mga target dahil clear na raw ito. Ito rin daw ang dahilan kung bakit nalaman ng buong mundo at ng IDF na ang Hezbollah ay nagtatago ng kanilang mga armas sa mga bahay, sa mga villages. Iilan lamang ito sa mga isinalaysay ni Shani. Ayon kay Shani, nakaka-proud daw bilang isang female Israeli soldier at sila raw ang kauna-unahang female combat team na pumasok sa Lebanon. Pero hindi raw gusto ng kanyang ina ang kanyang pinasok, kaya nagalit ito sa kanya. Pero ayon sa kanya, ang kanyang ama ay proud na proud daw sa kanya. Wala raw silang takot na nararamdaman, kundi ang kanilang adrenaline lamang. At kanina lamang ibinalita ng AP na ang IDF ay nakapasok na pala sa gitna ng capital city ng Lebanon. Sunod-sunod ang mga airstrike na isinagawa ng IDF sa Beirut. Ayon sa ulat ng AP, kahapon, Lunes, ay magdamag na nagsagawa ng airstrike ang Israel sa capital city ng Lebanon. Pinulbos nito ang maraming area na malapit sa parliament. Ayon sa ulat ng AP, sinabi ng Lebanon's State National News Agency na maraming mga embassies ang nasira, maging headquarters ng UN na damay raw. Ayon sa Lebanon's Health Ministry, na sa magdamag na isinagawang airstrike ng Israel, confirmed na merong 5 tao ang nasawi. Samantala, 31 naman malubha ang sugat. Inilarawan naman ng reporter ng Associated Press kung gaano kalaki ang natamo ng naturang airstrike.
Ayon sa kanya, napakalaki at maraming mga buildings ang nawasak. Maraming mga casualties. Kaya naman sa kanilang mga lansangan, sa kanilang mga kalsada, nakahilera ang napakaraming mga ambulansya at napakaingay nito. Bising-busy daw ngayon ang hospital sa Lebanon. Ganito isinalaysay ng isang reporter ng Associated Press ang naturang pangyayari. Dagdag na pahayag ng Lebanon's Health Ministry na sa naturang airstrike ng Israel, umabot na sa 3,500 ang kumpirmadong nasawi at ang pinakamalaking porsyento na maraming mga nasawi ay umabot ng 80% at ito ay nangyari noong buwan ng Oktubre hanggang ngayong buwan ng Nobyembre. Meron ding mga nagbalita na sa mga isinagawang airstrike ng Israel, kumpirmado rin na nasawi ang spokesperson ng Hezbollah. Ayon naman sa report ng Al Jazeera na ang naturang mga airstrike na isinagawa ng Israel ay matapos na magsagawa ng missile strike ang Hezbollah sa Tel Aviv, na kung saan sa naturang missile strike ng Hezbollah, merong kumpirmadong 6 na Israelita ang sugatan, wala namang nasawi. Agad na nagsalita ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at nangako na kanilang ipagpapatuloy ang pag-atake sa Hezbollah ng Lebanon kahit paman makamit ang ginagawang ceasefire deal. Ayon sa ulat, ang US envoy na si Amos Hochstein ay nagtungo na sa Beirut upang pag-usapan ang sinasabing ceasefire deal. Pero ayon sa Israel, walang kwenta ang ceasefire kung hindi didisarmahan ang Hezbollah dahil magiging threat ito muli sa Israel in the future. Ayon kay Israel Katz, kinakailangang disarmahan ang Hezbollah upang magkaroon ng kapayapaan ang Israel at Lebanon at maging ang Gaza. Yan ang mga matitinding pangyayari ngayon sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah at ito ang pinakabago. At antabayanan lamang ang mga susunod pang kaganapan sa Middle East, sa Israel at sa buong mundo. Dito lang sa Usapang Banal. At upang maging updated ka, pasubscribe na rin mga kaibigan, malaking tulong para sa akin yan. At sa lahat ng aking mga mahal na kababayan dyan sa Israel at sa Lebanon, gagamitin ko ang videong ito at platform na ito upang iparating sa inyo ang aming mensaheng mga Pilipino na nasa Pilipinas. Mag-ingat po kayo. Hangad po namin ang inyong kaligtasan. Hanggang dito na lang. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.